Good morning, guys! Magluluto ako ngayon ng ginataang alimasag, yung huli namin kagabi. Tapos nag-ihaw ako ng talong. Tapos may patola siya. Tapos sili, luya, sibuyas. Tapos ito na yung gata. Ito na siya. Kaya start na tayo, guys. Guys, start na tayo ng pagluluto. Ito na siya, sibuyas. Sibuyas. Luya. Yan na siya. Mikos-mikos lang. Ba nagapula? Ba nagapula? Papulain po na muna natin yung luya at saka sibuyas. Kasi kaya may luya kasi ano eh, mayroong ano ba to? Alimasag. Naghuli kasi kami kagabi ng alimasag, kaya ito na ngayon ang ulam namin. O, ngayon pula na siya. Iano natin yung para mag Yan na siya. Kunting ano lang. Kasi para mag, ano lang siya, mamula-mula ng konti. Yan. Tapos, sili na green. Tapos, ito na ang patula. Yung talong ay yan ay luto naman na kasi para mabango, inihaw, binalatan. Kaya siya, para mabango siya. Yan. Tapos, sasabawan natin na yung pangalawang gata. Yung unang gata sa huli na yon. Yan na siya. Asan na ba yung aking ano? Tapos, lagyan natin ng cubes na shrimp. Hipon na cubes. Ganun yun. Tapos, paminta. Para may konting anghang lang. Yan na siya. Tapos, lagyan natin siya ng konting, konti lang. Patis. Yan. Parang konti ang tubig. Parang konti, marami ang talong. Kuha na lang ako dito sa thermos. Para dagdagan natin ng konting tubig. Wala na, ubos na sa tiro. Ano? Yan na siya. Tapos, takpan muna natin. Kasi yung talong, luto na yun eh. Kaya mamaya na lang natin siya ilalagay. Waiting lang.
Stop mo muna kayo. Go. Ito na guys, hahaluin na natin, oh. Nagkulo na siya. Yan. Teka muna. Ito guys, ilalagay na natin yung talong na ano, na inihaw na binalatan. Yan, para mabango siya, inihaw. Yan na siya. Dami, isang kawa. Sayang yung katas ng talong. Balik pa rin yan sa loob. Wala naman tong ano eh, mantika dahil inihaw yan siya. Yan. Tapos, lalagyan na natin na siya ng pangpasarap. Sa bagay, isang kawa yan, o di. Buhusan natin. Pakuluan muna natin siya. Wait lang. Ay, see, meron pala ako ditong ano, pwede na lang. Oh, sige na. Ito na guys, oh, nagakulo na siya. Ilalagay na natin ang yung unang gata. Ilagay na natin guys yung unang gata. Para maglasa na siya. Wow. Yummy na siya. Kunting isang kulo na lang to guys. Okay na siya. Sarap na siya. Sandali. Tikman natin. Kunting ano pa, kunting asin.
Sige, magkulo-kulo ka pa. Bukas yan. Tapos habang nagluluto, merienda muna. Mainit dito, guys. Yan, kumukulo na siya. Huwag muna na, huwag ko pala sana dapat talaga takpan. Nagakulo siya na kasi nagbubbles yung ano eh. Yung gata. Kalimutan ko, tinakpan ko. Yummy na siya. Man. Sarap na. Tama na, no? Wow, yummy na siya. Tikman natin ulit. Kasi may lagyan ko ng konting asin eh. Sarap na. Sarap na siya. Okay na, guys. Thank you, guys. Thank you for watching. Tapos naluto na ito na. Yummy na. Kain na tayo. Ay, maga na. Ito guys, ang niluto ko. Oh. Ito na siya. Ito na siya. Ito na siya. Yan. Alimasag. Yan na, guys.